Hello po sa inyo, ngayon po ay tatalakayin naman po natin ang mga bagay na swerteng ilagay sa inyong mga wallet. Unang-una po sa listahan ng mga bagay na maswerteng isilid sa ating mga wallet ay ang dahon ng laurel. Alam naman po natin na ang dahon ng laurel ay tinaguriang Laura na ang ibig sabihin ay success. Halos lahat po ng mga feng shui expert ay laging inirerekomenda ang dahon ng laurel bilang isang pampaswerte. Bukod dito, hindi rin mawawala ang cinnamon stick sa mga pampaswerte na pwede mong ilagay sa loob ng iyong wallet. Isang piraso lamang ng cinnamon stick ay malakas nang makahatak ng positive energy. Bago mo ilagay sa iyong wallet ang isang pirasong cinnamon stick ay pwede mong ibulong dito ang iyong gustong maganap sa iyong pinansyal na pangangailangan.
Isa pang napakalakas na pampaswerte na pwede mong ilagay sa iyong wallet ay ang Lucky Magnet. Ang Lucky Magnet ay kilalang swerte sa pera, swerte sa negosyo at swerte din sa sugal. Maglagay ka lamang ng isang piraso nito sa iyong wallet. At kahit saan mo man dalhin ang pitaka mo na may Lucky Magnet ay tiyak na makaka-attract ng positibong enerhiya.
Ang pinakamatinding pwedeng ilagay sa iyong wallet ay walang iba kundi ang money amulet. Ang money amulet ay tinaguriang lucky charm pagdating sa prosperity, abundance, success, happiness and health. Ito ay isang napakalakas at napakaswerteng lucky charm, kaya't kung meron ka nito sa iyong wallet ay huwag na huwag mo itong pahahawakan sa iba dahil maaaring mawala ang bisa nito kapag may ibang taong nakahawak dito, at bawal din itong basain ng tubig. Ang pinakahuli na pwede mong ilagay sa iyong wallet ay ang Chinese coin. Maglagay ka lamang ng tatlong pirasong Chinese coin na nakatali ng red ribbon sa loob ng iyong pitaka. Kilala ang Chinese coin sa feng shui dahil pangunahing pampaswerte din ito sa bansang China. Naniniwala ang mga taga-China na kapag meron sila nito ay magiging magaan ang daloy ng swerte sa kanilang buhay at magiging magaan ang usaping pinansyal sa kanilang buhay. Lagi lamang po nating tandaan na lahat po ng mga ito ay mga gabay at tulong lamang upang makamit natin ang ating mga inaasam sa buhay. Kailangan pa rin po nating magsumikap dahil nasa atin pa rin pong mga kamay ang ating kapalaran. Follow, like and share for more pampaswerte videos.